Lagyan na natin yung karne. Sige na. O yung, tara. Itong munggo, nalaga na to ha, mga kalodi. Hop, ano ko muna para maano. Ah, di ba? Malabo siya. Oh. Ayun. Munggo nights. Friday munggo. Ayun. Haluin ng haluin, mga kalods. At pakuluin natin. Yan, pakulo mo muna, no? Yan. So, lagyan natin ng asin. Halo-halo na para magkalasa na.
Oh my God! Wow!
Alugbati na lang. Para sa manggo. Sa takan natin ng paminta. Wala yata. Hindi makita eh, no?
Meron, powder yan.
Pino eh.
O, tama na.
Baliktad natin para maganda. Ayan. Para maluto agad. Lagyan na natin ng malunggay. Huwag natin. Magic. Sarap. Tama na, no? Ha? Halo natin. Luto na to. Ready to eat na, mga kalodi. Hanguin na natin.